Mga kaibigan, isang uh, magandang araw, magandang umaga ho sa lahat. Uh, good morning to all the people around the universe, around the world, mga kaibigan, especially the people of the United States of America, Russia, China, and all the Middle East countries, to all the ASEAN countries, mga kaibigan, good morning. I am here to not to be an expert, mga kaibigan, but I would like to reiterate uh, a little bit of an idea. Even though I am not a lawyer, I am not an expert, I am not an investigator, everything I am not expert, mga kaibigan. So once again, good morning, especially to all, to all the O F W around the world, that you are considered as a hero of our country, that you are contributing to the economy of the Philippines for, for how many billions, no? thirty-eight billions per annum, no, mga kaibigan. So we are here kasi may tumawag sa atin as a radio communication uh, operator, as a radio communicator, mga kaibigan, as a radio operator, we receive a lot of everything, no, mga kaibigan. At uh, mayroong mga taong magmamagaling, there is a lot of peoples to be pretend, uh, to be a knowledgeable one, or magiging uh, mas matalino. So, I am here not to be an expert, uh, to reiterate some, uh, a little bit of an idea ang uh, pinaka-importante ho sa atin dito na gusto po natin malalaman at gusto ko pong uh, ma- malaman ninyo. Kasi may tumawag kagabi na, na nagagalit pa, no? Kasi ang sabi niya, ganon, bakit? It's all about child, it's all about bata, no? Yung mga children natin, mga kaibigan. Especially uh, the lawyers, no? Go to the lawyers, everything. Basta ganito ang mangyari. Kasi hindi ho yun pwede. Tumawag ho sila sa nine one one and then the nine one one will channel to us, sa atin. Gusto nila ipadampot yung yung ama ng bata. Mga kaibigan, uh, balibaga, gusto rin ng ama na silang dalawa, no? Mga ganit, ganyan, mga kaibigan. So hindi ho yun pwede without uh, court order na damputin natin yung tao without a valid reasons na hindi naman siya nanggugulo doon, gusto lang siya makisilip sa bata, at the same time uh, gusto kunin, no? Ganon. Ang gusto ng ina, ganon na hindi ibigay, ayaw pa anuhin. So, ganon nung uh, mga pangyayari, mga kaibigan. We have a protocols which, which is the court, no? Mayroon tayong mga court order ng ganon.
Only ang gagawin ng ating uh, police is assistance kung there is an aggressions na mangyayari. Yung mga may pananakit na ho. Pero wala, do not pursue the police to arrest a persons without a valid reasons. Anong ibig sabihin, kayong mga sibilyan ay kayo na ang uh, gusto? Uh, kung anong gusto ninyo, ipapagawa sa pulis, gagawin talaga? Hindi po yun pwede. Police officer is doing their best to serve the country, not the people, to serve the Philippine constitutions as a fairness and uh, equally protected privilege of rights under of the Philippine constitutions. Nasa batas ho yon, ang bata ho, below, uh, below, di ba? At least, eight, uh, seven years old below. Ang kustodiyan niyan, mga kaibigan, if I am not mistaken, because I am not expert, uh, the custody was in the mother, no? Unless otherwise, the father can uh, file a petition for joint custody. No, ganun ho, mga kaibigan, especially pag hindi ho kayo kasal. Pag hindi ho tayo kasal, so ganun po yung mangyayari. At sa lahat ng mga batang hindi ho kasal, mga kaibigan, uh, ang custody niyan ay nasa mama. Lahat, kahit kahit uh, eight years old uh, above pa yan, seven years old above pa yan, nasa mama po ang uh, custody. Unless otherwise, ang uh, father they can uh, also file a petitions for sole, sole custody, ganun, mga kaibigan. Eh, eh, not expert. So, ganun ho. Kaya, do not pursue the police officer to arrest, to apprehend a persons without a valid reasons. Afterwards, the police can uh, make their mistake, their own. So, ganun ho, mga kaibigan. Huwag nating uh, ipopursue yung mga hindi po magandang gawain na it can damage the dignity and the, the, the good image of the P N P. So, ganun ho, mga kaibigan, no? Kunti lang po yung kaalaman natin. Dapat malalaman natin. Do not be pretend na tayo po'y matalino, tayo po'y magaling. Just to be continuous to learn, continuous to educate ourselves, to be respectful, to be disciplined, and to be a law-abiding citizens of this country. Ganun ho, mga kaibigan. Iba ho dito sa Pilipinas, no? Kasi dito sa Pilipinas, ang magbuot mga civilian. Unlike another countries, in Middle East countries like Dubai, Jordan, Kuwait, ganun. Even gani, magsaba-saba mo nga to, prisuhon mo.
Magpataka mo picture without a proper uh, authority, without a proper consultations, no? Picturean ninyo ang pulis, picturean ninyo ang istasyon, bawal na ngadto. Pero diri sa Pilipinas, ipang-post ang pulis sa Facebook sa walay mga hinungdan. It can abuse for their privilege as a democratic country in the Far East. Ganun pong nangyayari dito, mga kaibigan. Like for example, a criminal was killed in the legitimate operations in the P N P or encounters by the Philippine military in the field. Pag itong mga gunggong na mga N P A na to, mga kaibigan, pag ito po'y napatay, yung mga rapist criminal, uh, political uh, criminal, akyat bahay criminal, snatcher criminal, drug addict criminal, at many others criminal, syndicate uh, na terrorism criminal, carnapping criminal, yung mga gunggong na to, pag ito'y napatay ng pulis, lahat ho ng mga pamilya nito ay kiklaim ng human rights under this law, no? In the name of the human rights. Pero ang mga gunggong na to, like for example, napatay ng pulis ito kasi ng laban. Oh. Magkliklaim ito ng human rights. Dadamage sa wawala ng lahat ng benepisyo ng ating kapulisan na nag, nagtratrabaho ng uh, matitino, ginagampanan ang tungkulin para sa bayan. So ganun ho ang mangyayari dito sa atin. We are so abusive for the privilege of the human rights in the name of the law in the human rights. Ganun po ang nangyayari dito. Like for example, napatay itong kriminal na to na pumapatay ng labing limang tao, sampung tao, limang tao, tatlong tao. Itong rapist criminal na to, mga kaibigan. Ganun ho ang mangyayari dito sa ating bansa. So that's why, do not be confused, just to learn everything. That do not be hesitate if there is an aggressions, there is an attackers in ourselves as a law enforcement officer of this country, do not be hesitate to shoot them dead, mga kaibigan. So ganun ho. My principle is, um, it's better for me to face in any consequence of the case unless otherwise buhay ho ako.